Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September seventeenth, twenty twenty-four, Martes ng ikadalawamput apat na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter twelve, verses twelve to fourteen and verses twenty-seven to thirty-one. Mga kapatid, sapagkat si Kristo'y tulad ng isang katawan na may maraming bahagi, bagamat binubuo ng iba't ibang bahagi, iisa pa ring katawan. Tayong lahat, maging Hudyo o Griego, alipin man o malaya, ay bininyagan sa iisang espiritu upang maging isang katawan. Tayong lahat ay pinainom sa isang espiritu. Ang katawan ay binubuo ng maraming bahagi at hindi ng isang bahagi lamang. Kayo ngang lahat ang iisang katawan ni Kristo at bawat isa ay bahagi nito. Naglagay ang Diyos sa simbahan, una ng mga apostol, ikalawa ng mga propeta, at ikatlo ng mga guro. Naglagay rin siya ng mga gagawa ng mga kababalaghan, mga magpapagaling ng mga may sakit, mga tagatulong, mga tagapangasiwa, at mga magsasalita sa iba't ibang wika. Hindi lahat ay apostol, propeta o guro. Hindi lahat ay binigyan ng kakayahang gumawa ng mga kababalaghan, magpagaling ng mga may sakit, magsalita sa iba't ibang wika, o magpaliwanag nito. Kaya't buong taimtim ninyong nasain ang mga kaloob na lalong dakila. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. So, kung atin po lang talagang maunawaan, no, ang uh, salita na ipinahayag sa atin ngayon tungkol sa iisang katawan na binubuo ng maraming bahagi, malamang ay uh, mas magiging maayos ang ating pong paglilingkod. Mapasa simbahan o mapasa uh, ating pong pamahalaan at lalong-lalo na no, sa ating tahanan. Kung magkakaroon lang tayo ng pangunawa sa mga role na ginagampanan ng iba't ibang bahagi, no, na kumbaga sa halimbawa ano, na paggamit ni Jesus ng katawan na binubuo ng iba't ibang bahagi, ibig sabihin, ang bawat bahagi ay may function o role na ginagampanan, na kapag kinuha ng isa ang gagampanan dapat ng isang bahagi, magkakaroon ng yung kaguluhan.
O kaya naman kapag hindi nag-function ang isang bahagi na dapat niyang gawin at akuin din, magkakaproblema. Ganyan po yung, yung katawan, no? Kaya nga sinasabi rin sa atin, no, sa paliwanag ni San Apostol, um, uh, si, ni San Pablo, no, na mayroong mga tao na inilagay para maging apostol, may mga taong inilagay para uh, maging propeta, may mga inilagay para maging guro, no? Uh, lahat ay mayroon pong ginagampanan sa simbahan o kaya naman sa, sa kahit sa isang organisasyon o organisasyon, lalong-lalo na sa ating pamahalaan, may iba't ibang sangay, may iba't ibang departamento. Pero sabi nga, iisang pamahalaan lang tayo, iisang bansa lang tayo. Kaya ngayon, no, sabi nga, bakit nagkakaroon tayo ng mga kaguluhan? Kasi hindi natin inirerespeto talaga o sadyang kulang tayo ng pangunawa. Yung iba ay gustong akuin lahat ng gawain. Uh, yung iba naman ay uh, ayaw gampanan ang kanilang uh, role ng naaayon sa pagtatalaga sa kanila. O kaya naman ay sadyang ginugulo natin. Kung mapapansin niyo po ba, no? Kasi sabi nga, no, may yung halimbawa ako po, no, meron akong sariling kakayahan. Hindi ako magaling sa sa ibang bagay, hindi atin, kumbaga, kung kaya ko mang gawin, no, yung ginagawa ng iba, kailangan kong irespeto na hindi yun yung gift ko, hindi yun yung akin. O pwede akong umalalay lang, pwede akong tumulong lang, pero hindi ko dapat saklawan kung ano ang gawain ng iba. Eh, siyempre, pananagutan na po yun ng ibang uh, bahagi ng katawan kung hindi niya ito ginagawa ng naayon sa hinihingi sa kanya. Meron nga po, no, minsan may nakakausap din ako na mga laiko na mayroong kakayahang magpagaling ng may sakit. Ako bilang pare, uh, sa tingin ko, no, hindi ako yung healer. Merong mga pare na healer, merong mga laiko na healer, meron din mga pare na magaling sa pagpapahayag, sa paghuhumiliya, sa pagpapaliwanag ng salita ng Diyos, yung mga scriptures. Pero mayroon, mayroon din na uh, hanggang dun, yun lang yung kanilang, kumbaga, ginagampanan. So, mayroong mga uh, sa simbahan na magaling sila sa mga pagkilos. Mayroong mga magaling sa uh, pagpapahayag. So, wag lang natin pong pag, ano ba, pag-away-awayan ang mga function na ito. Wag lang natin pong saklawan ang iba't ibang uh, function na dapat yung tao ang gumagawa nito. Kung mangyayari yan, kung titingnan lang natin at kikilos tayo bilang isang katawan, mas magiging maayos po ang ating pamumuhay sa araw-araw.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.